Hello mga mamshi! Ayan, dumating na nga yung ating ano, in order. Siyempre mannequin. Ayan, kitang-kita. Excited ako. Excited na ako maglagay ng damit dito. Kailangan din talaga kapag nag-business ka ng ukay, ay meron tayong mga ganito para maipit natin yung mga damit. Ano guys? Salamat kay Kuyang Rider na kahit hapon na ay inihatid pa rin itong ating ano, mannequin. So hindi na tayo mag masyadong mahihirapan mag-fit ng ating mga damit. Ano po? Ayan, ayan, syempre makikita natin yung ganda kapag nakasuot na siya sa mannequin. Ayan. Lately kasi, itong mga naunang uh, live ko ay ipinipit ko talaga yung mga damit. Ako yung nagsusukat. So, medyo natatagalan tayo pag ganon. Ayan, nagiging hubadera tayo. Charot lang. Mas maganda pa rin na meron tayong mannequin para makita nyo. Yun, so far, so good naman. Maganda naman. Ayan, ito na siya. Thank you so much po kay Kuyang Cedar. And syempre, meron siyang ganito, oh. Hook. Ayan. So, pwede natin siyang isabit. Dalawa to. Buy one, take one to, guys. Buy one, take one. Maganda naman. Maganda siya. Sa mga gusto pong bumili, ayan, ilalagay ko yung link sa baba ng video na to. Ano, sa comment section ng video na to. Ibababa, ilalagay ko po yung link para doon sa mga gustong bumili ng abot kayang mannequin. Doon sa mga nagsisimula pa lang ng business na R T W tulad ko. Ayan. Makita niyo po yung link sa baba. Ano? O, diba? So, lalagyan na natin siya ng hook eye mamaya. Dalawa siya, isang white at saka isang brown. Diba? Lalagay na rin natin to, oh.
Ayan. Thank you so much po. Bye-bye. Akyat tayo sa taas at maghahanger tayo. Maglalagay na tayo ng mga damit dito. So, ayan po ang ating unang mannequin. Ayan, ang ganda niya.